Merong isang magaling na abogado sa YouTube, mga bossing. Ayan, na ang kanyang title ng live stream, Banat by Coach Oli, Boss Dada, kakasuhan ng DOJ dahil kay Bantag. So sabi ko, ay siguro makakakuha ako dito. Makakakuha ako siguro dito ng mga inputs. Abogado to, magaling eh. Magaling na abogado to. Napanood ko yung debate nito, sobrang galing nito. Sabi ko, baka marami akong makukuhang pointers, baka meron lang kaming hindi makita kasi hindi makita dun sa sinabi ni SOJ Remulla na baka maipaliwanag niya sa amin in layman's term at maintindihan namin, meron nga talagang grounds. Meron nga talagang kumbaga reason para makasuhan kami. Oh. At talagang sabi ko, kasi ang ganda ng title niya, ang title niya kami, Banat by Coach Oli Boss Dada. So sabi ko siguro naman may makukuha akong impormasyon. So eto, i-play natin, ha? Tingnan nyo, alam ko wag kayo maiinis ha. O ngayon ko lang naman gagawin to, hindi ko naman ginagawa talaga to dahil wala naman akong pakialam talaga dyan. Kaya lang dahil syempre tayo ay nandun sa sitwasyon na kailangan natin ng lahat ng opinion ng eksperto. And I assume this person is expert because again, ilang take to?
2,000 years later.
Alright. Yan. Magandang araw mga kabatas natin at welcome sa isa namang live stream. Mga kabatas natin, itong si Raffy Tulfo nga, di ba, pinagbantaan ho yung buhay ko. Or he wished
Kailan yan? Walang hiya. Ang title mo kami. Tapos, pinagbantaan ni Raffy Tulfo yung buhay mo? Ano to? Clickbait to, sir? Clickbait to? Ginamit mo yung pangalan namin para may manood sa'yo, ganon?
Kakapal ang mga mukha ninyo!
Para marinig yung iyong opinion. Tapos, ang panbating panimula mo, putragi si Tulfo pa din. Anak ng tinapay naman, libayan. Minsan na nga lang ako manood sa'yo dahil ine-expect ko may makukuha akong aral. Pucha, ilang segundo, 14 seconds doon sa iyong live, si Raffy Tulfo kagad ang laman ng bibig mo.
Gusto mo sapakin kita?
Tuloy natin, gusto daw siyang ipapatay ni Raffy Tulfo. Sigurado ka dyan ha? Baka mamaya, tanungin natin si Tulfo kung talagang totoo yan.
me
Hindi na niya matake yung mga ginagawa mga kabulastugan.
death. Sinabi niya na tataob daw ako sa sabog tapos magpapadala daw siya ng bulaklak.
Ay, kawawa ka naman.
Ikaw ang mabuti? Ha? Sa lagay na yan, ikaw ang mabuti!
Walang hiya ka, libayan. Magpapaawa ka lang. Ginamit mo pa si Banat by Coach Oli Boss Dada, kakasuhan ng DOJ. Pucha, kami dapat pag-usapan mo eh. Kami bida kami. Ikaw pa rin.
Ano ka? Pucha, tagal pa ng Valentine's ha.
Kinontent ko naman na yan kanina. Gagawin.
Content mo na pala kanina, pucha, nag-clickbait ka pa, tas kinontent mo ulit.
Eh, so, hindi totoo yan?
Anong katarantaduhan to, Libayan? Anong ginagawa mo sa sarili mo? Ha? Loko-loko ka ba?
Gago!
Inaagawan mo kami ng limelight, minsan na lang sumikat ang Banateros. Alam mo yan ang mahirap sa'yo eh. Sabi ko nga sa'yo, kahit kumain ka ng tae ngayon, di ka pag-uusapan, maniwala ka. Kaya gusto mo, pati na dun sa dapat kami yung pinag-uusapan, putya, ikaw pa rin. Hindi mo na sana kami tinapik. Hindi mo na sana nilagay mga pangalan namin dyan. Nilagay mo na lang sana dyan, Raffy Tulfo Death Threat Part 2. Ganun sana. Nilagay mo pa dyan, Banat by Coach Oli, Boss Dada, eh by Pucha. May karapatan kami dyan, sir.
Gusto ko rin naman marinig.
Magbabasa ko ng comments, no?
<laughs> Balik natin mamaya sa magbabasa ng ko. Ilang beses ka ba mag-live sa isang araw? O, tsaka kaya hindi ka nananalo sa debate eh. YouTube ka na YouTube eh.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Pero dito, ang pag-uusapan natin dito, sinabanat by Coach Oli, Boss Dada, kakasuhan ng DOJ dahil sa ano, sa yun nga pag-interview nila kay Bantag. Bago tayo tumungo dyan, mga kabatas natin, death anniversary pala ngayon ni Percy Lapid. Si Percy Lapid, mga kabatas natin, siya yung kritiko rin na pinatay. Okay? At ang pinagbibintangan nga ay si Bantag. Tingnan niyo ito, mga kabatas natin.
Musta? Ano yung panawagan ng mga nagpoprotestang grupo dyan sa DOJ?
Yan. Mga kabatas natin.
Siya ang pagkamatay ng radio broadcaster na si Percy Lapid Mabasa.
Yan. Mga kabatas natin, itong si Percy Lapid, pinatay nga siya, no?
Sir, alam na niya. <laughs> Na naman, alam na yung story na yan. Ang tagal, isang taon na nga eh.
Cheers!
Alam na yan, di mo na kailangan i-explain. Sinasabi na nung ano eh. Sinasabi na nung reporter si Percy Lapid ay pinatay, bla bla. Ano ka? Ano ka, alingaw-ngaw? Alingaw-ngaw ka? Pag sinabi niya, sasabihin mo rin. Sinasabi na nung TV. Re-reaksyonan mo na lang, sir. Re-reaksyonan mo na lang.
Baliw ka yata eh.
Anong katanga yung mga nanonood sa'yo? Hindi alam tong kaso na to. Eh pucha, ang laki, ang laki nitong kaso na to. Ito nga yung pinakamalaking kaso ng taon eh.
Anniversary, death anniversary niya ngayon. Itong si Raffy Tulfo.
Tangina yan. Ano ba si Raffy Tulfo? Anong kinalaman ni Raffy Tulfo kay ano? Kay Percy Lapid, pucha.
Mamahayag pa naman yan. Tapos syempre, tulad nga ng sinabi ko, marami naman na siyang alagad eh. Dalawa na yung abogado niya na vlogger. Marami na siyang, maraming Marami siyang minomobilize na tao against sa akin. Bakit kailangan niya pa magbanta sa buhay ko? Why would he still wish my death? Na magpapatalo daw siya ng bulaklak pag namatay ako.
<laughs> Ang tinapay talaga to si Libayan. Puta, anong ginagawa mo sa sarili mo? Sana nilagay mo dyan sa title mo, ha, sa title mo. Although, sa'yo naman yan. Karapatan mo naman yan. Pero sana wag mo nang gamitin yung pangalan ng Banateros para lang panoorin ka at sumikat ka. Pucha, laman na nga kami ng media, pati ikaw nakikihalo pa. Gusto mo pang sumakay at ang gusto mong mangyari, dahil walang nanood siguro nung unang kinukwento mo na may death threat ka, gamitin natin yung pangalan nila Banat By para magsipunta dito yung mga tarantado na yan, yung mga alipores niyan. Tapos, anuhin ko, sabihin ko dun na <laughs> mayroon po akong death threat. Si Raffy Tulfo gusto po ako ipapatay.
At ang sakit-sakit na.
Hindi ka kasi marunong umarte, wala kang luha. Wala kang luha. Sana nagpatak ka muna ng eye mo bago mo kinlik yung go live. Para at least may luha ka naman na ganun. Gusto po akong ipapatay. Kung ang Banateros gustong ipakulong, ako po gusto nang ipalibing.
Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabats natin eh. You know why that's unfair? Kung kunwari namatay naman ako.
Puta, wag mo na kunyariin. Wag mo na kunyariin. Nagdrama ka na rin, sinayang mo rin ang oras namin. Wag na kunya-kunyarian. Oh, wag na kunyarian. Ano, Libayan.
Tapos nagpadala ng bulaklak si Raffy Tulfo sa akin.
Ka, baka crush ka. Ikaw kaya magpadala ng bulaklak muna para ano, baka crush ka lang, papadala ka ng bulaklak, gusto ka nang patayin.
Parang nangyari dito kay Percy Lapid.
Ano, pinadala ng bulaklak? Hindi bulaklak pinadala dyan, bala. Anong koneksyon ni Percy Lapid sa'yo? Ano ka? Ano ka? Isang magaling na vlogger katulad ni Percy Lapid na pag namatay ka, gusto mo buong mundo magluksa?
Lapid, nung pinatay ba siya, mga kabatas natin, siya ba yung nagluluksa?
Tanga.
Pelikula lang, parang pelikula lang bang nangyari?
Nung pinatay siya, nagdadrive siya. Ay, alam, abnormal yata ito eh. Hawak niya yung manibela, ganyan, no? Papasok siya sa, ano, papasok siya sa subdivision. Oh, dumating yung motor, binaril-baril siya sa liig. Tapos, namatay. Paano siya magluluksa? Patay na nga siya.
And to add insult to injury, sabi nga ni Raffy Tulfo, pag namatay daw ako, siya pa daw yung magpapadala ng bulaklak.
Eh, natural. So ayaw mo nun. Mantakin mo, pag namatay ka, may magpapadala na sa'yo kagad ng bulaklak. I-consume mo na. Oo, ano mo na, i-avail mo na yung promo. I-avail mo na yung promo, sayang yun. Baka magandang bulaklak ipapadala sa'yo.
Ano yan, you're mocking my family kung sakaling namatay ako.
Putahin, gusto mo na pala mamatay, nag-live ka pa.
Tignan niyo mga kabatas natin.
<laughs> Ang ina buhay ito. Anong putya naman talaga oh. <laughs> Tingnan niyo mga kabatas natin. Tingnan niyo si Percy Lapid. Magiging ako yan.
Kasabay ito ng unang anibersaryo ngayong araw sa pagpatay kay Lapid sa Las Piñas City noong October 3, 2022. Bagamat mayroon na umanong tatlo na nahatulang guilty
So namatay si Percy Lapid.
Taan tagal
Si Percy Lapid ba ngayon ang nagluluksa?
<laughs> Putang ina niya. Loko-loko putang ina to. Sagad sa kagaguhan to putragis na ito. Nung namatay daw ba si Percy Lapid, siya ba ngayon nagluluksa? Ina, hindi. Hindi. Putragis siya. Ako na sasagot. Ganyang katanga yung mga nanonood. Sigurado ako yung mga nanonood dito, puta, may mga hawak na panyong itim. <laughs> Ina.
Percy Lapid, si Percy Lapid ba ngayon ang nagluluksa?
<laughs> Nung namatay ba si Percy Lapid, si Percy Lapid ba ngayon ang nagluluksa? Napatay na nga eh. Puta, pinatay na nga yung tao, gusto mo pa magluksa. Di siya informed dyan. Pag namatay ka na, Libayan, ito hindi mo lang siguro to alam. Pag namatay ka, wala na, wala ka na maalala. Apikit ka ng gano'n, maagnas ka na lang. Wala ka na maalala, patay ka na eh. Espiritu ka na lang. Yung espiritu, yung nararamdaman ng espiritu. Wala na nararamdaman yung multo na yun eh. Di nga nun alam na patay siya, paikot-ikot lang siya dyan sa paligid. Ng buhay ito. Ang galing pala talaga nito ni Libayan, putragis yan.
Matapos umamin sa kanilang partisipasyon sa krimen, subalit hindi pa rin
Alam mo, pagod na pagod na to mag-vlog, puta ina maghapon. Puro vlog yan, live, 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 mga benting live. Pagdating dito, wala na siyang masabi. Pucha, nasabi niya na lahat. No? Uy! Uy!
Tuloy natin mga kabatas natin.
Hindi natin maitatanggi na lalo na
Sinasabi nila mga kabatas natin, no? Yung chilling effect na sinasabi nila. Yan din siguro yung gustong mangyari ni Raffy Tulfo, no? Pagbabantaan niya yung buhay ko para yung mga ibang kritiko niya matakot din.
Nga, ikaw lang kritiko niya eh. Ikaw, si Kayu. Kayong dalawang abnormal lang naman yung kritiko niya eh.
Pati nga bulag, pinagsasamantalahan mo eh.
Tadadalawa na lang kayo, papapatay pa kayo. Walang paki sa'yo si Raffy Tulfo. Ang sarap-sarap ng buhay nun, ang yaman-yaman nun. Eh kahit, sabi ko nga sa'yo, kahit bumula ang bibig mo dyan, hindi ka papansinin nun eh. Ngayon
Sure, it's 100% me. Sino ba yung nanggagalaiti?
<laughs> ito matatai na yata. Ano ka ba, matatai ka ba o maiiyak?
Sino ba yung nag-aano? Sino bang nagki-criticize sa kanya ng ganun? Ako naman eh. He knows that. Kaya nga si Attorney Villamor, wag naman sabi niya, tignan niyo. It's a chilling effect on people. Ngayon, anong gagawin mo? Pagbabantaan mo, you will wish death on anyone. Yeah, yung mga hindi nakapanood, akala nila ano eh, no? Hindi pagpatayan, hindi ganto-ganto. Tapos sa dulo, padadalhan
Hindi ka pa mamamatay. Masamang damo ka eh. Ano ka ba? Walang papatay sa'yo. Wag mo nang agawin yung eksena sa amin. Pucha, it's our time to shine eh. Gusto mo, ikaw ang bida.
kita na. It's very specific. They're talking about one person, one particular person, and that's me.
Ha, ikaw na, ikaw na. Ta channel mo na yan, puro ikaw pa pinag-uusapan nyo.
Sa dami ng problema ng Pilipinas, bakit nakuha mo pang dagdagan damuho ka?
And you can see also, based on doon sa mga na-receive ko, na tawag, si Recall na lang, yung mga death threats na nakuha ko from the office phone. Tapos ito pa sasabihin ko sa inyo. Kahit i-grant natin na hindi ako yon, tama ba na pagbantaan mo yung tao na ganun? Tama ba na may pagbantaan ka ng tao na tataob?
Anong? Bakit nandyan yung pangalan ko sa punyetang title mo? Bakit nandyan kung ang pag-uusapan pala natin ikaw?
Bigyan natin si Palita kasi lagi mong sinasali yung sarili mo kay Tulfo. Ba't lagi mo sinisiksik sarili mo?
Yan, no? Ba't mo kasi lagi sinisiksik yung sarili mo? Meron siyang gustong patayin, hindi ikaw. Puta ina, gusto mo ikaw pa rin. Eh, magpaampun ka na lang kaya kay Tulfo.
Kahit sino yung sinabihan niya yun, tama ba na sabihan niya ng ganun? Senator siya. May 26 million subscribers siya. Nasa TV siya. Nasa radyo siya.
O, ay, forward natin, putang ina to si Kabutas, parang gunggong talaga eh.
Tapos padadala mo pa ng bulaklak.
Putang ina, paulit-ulit. Okay nang inang bulaklak na yan. Puta, nagkakasala ako, bawal magmura na kay YouTube. Di ba yan, putya, madidemonetize na naman tong live na to dahil sa katangahan mo.
Hayop naman talaga naman to si Libayan, parang bulbul ng puta.
Just natin yung tatlong vloggers na yun.
Kinayan din sa wakas. Oh, tayo sa wakas.
Lahat na ginawa ko! Ano bang gusto mong gawin ko?
Ito na, ito na. Yes, mababanggit na kami. Mababanggit na kami ni Libayan. Ito na po. Thank you, Lord. Thank you. Salamat po. Salamat po. Ito na po yung inaantay ko. Idol na idol ko po talaga to si Libayan. Banat Brothers, ito na yung pagkakataon natin. Mababanggit na yung pangalan natin. Banat By, makinig ka. Pangarap ko to. Pangarap ko to.
Na nag-interview sa mga hindi nakakaalam, no, ito po si Banat By, si Boss Dada.
Yes!
Kung ako tatanungin, matagal ko nang pinaghandaan po yan.
Yes! Thank you very much, Libayan. Nabanggit mo na yung pangalan ko. Okay na yan. Okay na yung title mo. Yes. Woo! Salamat. Salamat po. Ang tagal po. Ang tagal ko pong hinantay noon. Mga 13:51 minutes. Oh, thank you, thank you, thank you. Oh. Ah. Thank you. Shit, naiyak ako. Shit. Libayan. Libayan, ang tagal kong inantay. Ang tagal kong inantay yan, sir.
Si Coach Oli. Hindi ko sure kung sila talaga, pero well.
Putang ina, hindi mo sure kung kami kanina mo. Kanina pa nga kami laman ng balita. Animal ka. Title mo nga kami. Kasi hindi mo alam kung kami. Puta, 13 minutes na, Libayan. 13 minutes na namin inaantay yung pangalan na mapakinabangan man lang namin yung pangalan na ina ka talaga.
Ito yung exclusive interview kasi nila. Ito lang naman ang alam ko yung exclusive interview.
Na nasa balita na nga eh. Hinanap mo pa para mukhang nag-research ka. Hindi mo na kailangan puntahan yan doon sa balita. Pag dinediretso mo may lumabas na ganyan, makikita mo yung mukha namin doon. Hindi, eto kasi ginamit mo lang kasi yung mainit na issue ng Banateros para maisingit mo. Kasi yung siguro yung unang vlog mo tungkol doon sa death threat mo, hindi naman interesado kahit yung mga nagmamahal sa'yo.
Ay, ang ano mo naman, masyado ka ma-issue.
Tapos ngayon ginamit mo yung Banateros para yung iyong agenda na mapag-usapan ulit yung tungkol kay Tulfo na death threat sa'yo.
Nantokwa naman talaga, oh.
Eh, pakita nyo sa akin kung meron pang ibang interview. Pero ito, yan si Coach Oli, Banat By, tsaka si Boss Dada. Kasama nila si Bantag.
Eh, hindi talaga, dalawang beses na ako nabanggit. Na. Pucha, ang galing.
Yan.
Yung kapalpakan ko daw, mga kasalanan ko, plunder case ko daw.
Yeah.
Lahat yan, pumutok yan nung barilan. At nawala tayo dun sa issue ng barilan.
Tama.
Nung time mo, talagang
So naging maluwag. Alam din ni Katarua yun, nasabi niya yun eh.
Sila yan. Sila yung nag-interview, so balik tayo doon.
Si DOJ Secretary
Sila yung nag-interview, balik tayo dun. Tatanga talaga nito, no?
Crispin Remulla, kawalang galang sa korte ang ginawa ng mga ito dahil wanted sa batas si Bantag. Nais impormahan ng DOJ ang korte hinggil sa ginawa ng mga vlogger para mabigyan ng karampatang aksyon.
No, nandiyan dyan na kami, oh. Puta, pinunta mo pa yung page ni Banat By. Ayan, oh, nakikita mo ba? Hindi mo ba kami mamumukhaan dyan? Loko-loko ang puta.
Yan sila, oh.
Sila, oh, yan sila, oh. Yan sila, oh, sikat na sikat sila, oh. Anong balita sa radyo at TV, oh, sila, oh. Samantala ako, gusto na ako ipapatay ni Tulfo. Paulit-ulit ko sinasabi, wala pa naiiyak, oh.
Courtesy Banat By, sabi. O, yan sila.
Oh. Tapos?
Yan. Lipat tayo sa kabila, mga kabads natin. Pag-usapan natin yung ginawa ni Raffy Tulfo ulit. Okay?